Hello guys, kumusta kayong lahat? Ito yung ano na, katapos ng Undas. Nandito ako sa ano, sementeryo. Nagsindi ako ng kandila kasi tuwing Friday, eh, pumupunta ako dito, nagsisindi ng kandila. Depende na lang kung malakas yung ulan o hindi. Pag malakas yung ulan, hindi ako pupunta dito. Kaya eh, minsan nakakalimutan ganyan. Wala, wala nang ano eh, walang iba. <laughs> Ako lang dito. Doon galing din ako sa kabila eh, yung pinakaluma doon sa tatay ko. Galing din ako doon kanina. Hindi ko lang nakuha ng video. Okay guys, lakad tayo. Tahimik guys, walang tao. Ako lang. Pero mayroong ano, pupunta-punta pa yung ilan-ilan, pa isa-isa. Pero yung dito sa akin banda dito, wala. Walang tao. Nandito sa may unahan, mayroon tao. Dito lang sa dulo, wara. Ay, no, wara. Nawaray ko tuloy. Dito sa dulo, ano, wala. Walang tao. Pati doon sa tatay ko, walang tao. Doon sa pinakaluma, sa old cemetery, wala talagang katao-tao doon, guys, doon. Ganito na ang ano, katapos ng Undas, ganito katahimik. Yan, ganito katahimik ang Undas dito pag wala na. Pag tapos na yung Undas, kinabukasan. Kinabukasan to eh. Tahimik na talaga. Okay, guys. Saglit lang. Sisindi tayo sa malaking cross.
Tubod mo dami hiya diretso mo. Upuan. Uupos. Napare nga.
Mayroon isang tao dito, guys. Dito yan sa tatay ko. Babalikan ko kung baka namatay yung ano, kandila. <clears throat> Mabuti mayroong isang tao dito, may makakasama ako. O meron dito rin isang ano, matanda. Tingnan ko lang dito. Babalikan ko lang, guys, yung sa tatay ko kung yung kandila eh hindi na, ayun, may sindi pa rin. Yan. May sindi pa rin yung kandila. Nagmamadali kasi ako dito kanina eh. Wala kasi akong kasama. Yan, nakasindi. Wala kasi akong kasama dito eh. As in, ako lang mag-isa kaya <laughs> madali, dali-dali yung aking pagdasal. Buti mayroon akong kasama, mayroon dito ano, matanda. Nandito sa likod ko. Malakas kasi ang hangin kanina eh, kaya binalikan ko, tiningnan ko kung napatay yung kandila. Eh, ano pa naman eh. Yan, oh, may sindi. Okay, guys. Tara. Maglakad tayo, uwi na tayo. Maraming ano, maraming lamok. Maraming lamok. Malinis pa, guys. Siyempre. Kinabukasan eh. Nandiyan pa rin mga bulaklak. Yan talaga, guys, pag ano, pag pumupunta ko rito sa sementeryo, minsan solo ko lang. Nagkakataon na yung punta ko dito eh, ako lang mag-isa. Walang katao-tao. Minsan naman, tapos paglalabas ko naman yun, nagsisidatingan na yung mga tao. Ako napapata, ano, yung, ang tawag nun, yung isakto talaga pagdadating ko, minsan ako lang talaga. Katulad kanina, dito sa tatay ko, ako lang mag-isa talaga. Walang iba. <laughs> Kaya ang ginawa ko ngayon, kasi nakita ko merong papasok. O may nakita ko doon nakasindi na tao, o matandang babae. Yun. Binalikan ko.
Kaya katahimik. Dito lang naman ano, yung maingay yung mga bata dito eh. Kasi may mga bahay na dito sa ano eh. Bago pumasok. Bago pumasok ng sementeryo, may mga bata. Ayan, may mga ano, bagong dating o dyan. Karamihan lang yung mga ano, dumadating, yung mga dito lang sa bungad. Dito lang sa malapit sa pinto ng ano, bungad ng sementeryo. Yun lang. Pero yung mga dulo-dulo, wala yan. Miminsan lang yan. Eh, yung amin eh, yung sa nanay ko sa dulo din doon. Malapit na sa sapa. Kaya walang katao-tao doon. Katulad din dito sa tatay ko. Dulo rin. Wala rin katao-tao. Kaya solo ko lang talaga. Tulad doon sa nanay ko, solo ko lang, walang tao. Lakasan lang, di ba? <laughs> Lakasan ng loob. Okay guys, maglakad tayo, uwi na tayo. Mainit pa naman, may araw pa. Ayan. May mga ano, banderitas. Ayan, may mga banderitas papunta doon labasan. Labasan na doon, papasok naman dito. Yan, papasok dito, oh. Yan, yung mga banderitas. Mga isinabit. Meron pang ano, sindi yung malaking krus. Mga kandila. Okay. Lakad tayo. Hindi naman ako na ano, pag nasa sementeryo ako, basta may nakikita lang akong tao, kahit malayong-malayo sa akin, okay na yun. Kahit yung tao ay nasa bungad lang, okay na sa akin yun. Kahit ako na lang mag-isa doon sa dulo. Basta may dadaanan akong tao, <laughs> hindi na ako natatakot niyan. <laughs> Ganyan. Kasanayan na rin. Sanay na. Tuwing Friday ba naman, pumupunta dito. Basta hindi lang umulan ng malakas. Hindi lang umulan. Nasasanay na pumunta dito kahit mag-isa. Kasi ngayon kaya ako kung ilan-ilan lang pumunta dito kasi nga yung iba kahapon eh, nung Undas. Eh siyempre, tapos na sila nung Undas. So, malamang sa susunod na Friday ulit. Yun. Marami-rami tao na naman yan. Okay guys, may ulit. Guys, nakapayong ako. Matindi ang sikat ng araw kasi. Nasisilaw kasi ako sa ano, sa araw eh.
Ano yung araw, nasisilaw ako. Ayan, oh. Ayan. Sanay naman ako sa araw eh. Sanay ako sa bilad sa araw. Kaya lang ngayon, nasisilaw ako. Kaya ako nagdala ng ano, ng payong. Di ba lagi ako nakasombrero? Di ako takot umitim. Kasi maitim na. Nakakasilaw. Yan guys, yung araw, oh. Ayan. Di ba? Dito ako nag-aral ng elementary. Yan. Diyan ako nag-aral. Kaya lang, ano ka dito? Grade 1, grade 2. Kalahati ng grade 2, transfer sa Palo, Leyte. Tapos, pagdating naman ng grade 6, transfer kami ulit dito. Yan. Dito ako nagtapos ng elementary. Okay, guys. Yan, may mga tao dun. Pasukin natin ang elementary. May mga bata na naglalaro. Yan, ang elementary. May nakasulat na. Yan. Dito yung ano, nag-eleksyon. Dito ko pinasok yung mga nag-eleksyon. Yan, may mga naglalaro. Mga bata. Yan. Upay Can-avid Central Elementary School. Yan, CCES. Yan ang elementary. Karamihan dito naglalaro yung mga ano, laro ng ano, tournaments. Ayan, mga tournaments. Yan, karamihan dito kasi nga ito, malawak-lawak. Oblong yung kanilang ano. Dito ginaganap yung mga tournaments na magaling sa mga provincial, yan, mga provincial tournaments. Dito karamihan. Yan. Track and field, dito kasi malawak yung iniikutan. Yan, karamihan dito. Okay, guys. Labas tayo ulit. Payong ulit tayo kasi yung araw.
Walang gripo yung kanilang ano. Ay, mayroon gripo. Ayan. Kanilang ano. Kanilang hugasan ng kamay. Okay, labas na. Uwi na, uwi na. Uwi na ako. Yan. Guys, nandito na ako, umuwi na. Galing lang ako sementeryo. Nagsindi. Okay. Guys, huwag niyo kalimutan ha, subscribe. Subscribe naman kayo. At saka pwede niyo i-share yung video ko. Share na rin. Thank you sa mga bagong subscriber. Saka sa lumang subscriber, thank you. Thank you, thank you sa inyong lahat. Maraming, maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan guys ha, subscribe. Para na naman maka-reach tayo ng 1,000, okay? Nangiimbita ng subscriber. <laughs> Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Dito ko na tatapusin yung aking ano, yung aking munting vlog-vlogan. Okay guys, kumusta ang buhay nyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!